Ako si Krista Melgarejo, Student Regent para sa ninety-one seconds ng Philippine Collegian. Para sa akin, ang tertiary education ay isang karapatan. Una, ito ay enshrined sa ating Philippine Constitution. At ikalawa, ayon sa Universal Declaration of Human Rights, education is a basic human right. Hindi sinasabi na yung basic, secondary at tertiary ay magkaiwalay. No? Uh, as a whole, ang education is a right, no? A basic human right. Uh, at dahil dito sa S T F A P, nakikita po natin na yung edukasyon ay tuloy ay kailangan bayaran, no? Meron siyang presyo na ini-entail. At napaka ano, nagko-conflict siya sa ano, no, sa konsepto na basic human right nga yung education. Pero under dito sa S T F A P, uh, yun nga, iba-iba lang yung presyo na kailangan bayaran ng mga estudyante. At yun, in, in, in this sense, nawawala tuloy yung konsepto na karapatan yung edukasyon. Ngayon, ang, ang edukasyon ay kailangan bayaran. Dito lang po natin sa Pilipinas nakikita na yung mga basic human rights ay kailangan bayaran.